Ayan, hello mga kamasa! Hi muna. Nandito po kami ngayon sa Bureau of Plants and Industry, Bacolod. Mamimili po ako ng uh, fruit trees para itanim dun sa aking lupain. Ayan. Dito po kami ngayon. Kasi mura lang po ang seedlings dito. So, dito kami nagpunta. Bago ako umalis, pabalik ng Manila. Ayan, mamimili muna ako ng seedlings na mga fruits dito. Ayan. Ayan po, nandito ako ngayon. Mga kamasa! Pag-subscribe lang po sa aking channel. Siyempre, kasama po natin ang ating mga good friends na nandito ngayon. Si Dayan, Rowie, and Tita A. Si Kuya Rowie, ayan. Siya po yung mabait na palaging nagsiservice sa amin.
Oo, tama.
Ayan. Kuya, subscribe ka lang sa channel ko para makita mo tong ano. Ayan, pupunta po kami ng nursery ngayon para tumingin ng mga trees.
Ah, tisa ang iya ko nun ko ang iya nga.
Kuya, good morning!
Wala.
Ah, uh, magtingin kami ng seedling, kuya.
Ang available naman ma'am ng santol, marang, kakao, at saka kape.
Ay, wala kayong mga ano? Wala kayong mga rambutan, mga lansones.
Dito, mga sa din yung tanong mga area area.
Sa ano, ah, kamang-kamang.
Sa Isabela?
Oo.
Hmm. Mga pila bilog kami niya sa mga
Tigduwa sana, kuya. Ito po tayo ngayon sa ano. Ah, ang kailangan po pala dito sa Bureau of Plants, mag-request tayo ng, gagawa tayo ng letter kung sino yung mga, yung mga association or cooperative. Kasi libre lang pala yung ano rito, seedling. Hi kuya! Good morning!
Siyang may hinaluan din ng upa, oh.
Morning sa inyo! Ayan. Oo, ganyan naman talaga, girl.
Ah.
Ganyan talaga dapat. Ako ganyan ang ginagawa ko dun eh. Sa ano, oh, bumibili ako ng, bumibili ako nito yung ano, rice husk. Oo.
Ah, okay. Ganyan dito, kuya, binibenta.
Hindi, mag-ano ka na lang doon ng ano kay Toto.
Oo.
Magpaano ka na lang ng ganyan. Itong has naman, pwede mo yung hingiin sa mga nagigiling ng, ng ano, palay.
Ah,
Si ano, Jojo, nagpapagiling ng palay yun eh.
ayaw.
Pwede mo hingiin sa kanya. Pati bibili ka pa ng ganyan. Ano ka ba? Yung lupa na yan, mangkuha ka lang ng lupa sa magandang ano.
Ah,
Oo. Alam mo yung mga sinisigaan mo na ano, yun, dun ka lagi magsiga.
oo.
Tapos yung mga, yung mga tuyong dahon na yan, pag sinunog mo yan, magiging ma, ano yan, hahalo yan sa ano, magiging mataba yung lupa. Pati yung mga pinagbalatan mo ng gulay, ganon.
Ay, lansones. Oh, may market kayo ng lansones dito?
May ara ko ma'am ko, umbot ma'am ko, why sila bro baligya ma'am. Bali ginat.
Oh.
Gina, ginahatag lang na, ano? Oo. Request nga lang daw sabi kasi hindi yan binibenta.
Mm.
Ma-request ka na lang, girl.
Yung ano na lang ang bilhin natin, yung mga
Oo. Yung mga dapat lang bilhin ng kuya. Ayan, kuya. Ayan mga kamasa, nandito na po kami sa area kung saan nandito yung aking uh, lupa na nabili. At uh, galing na po kami ng Bureau of Plants. At konti lang po yung nabili naming uh, fruit-bearing trees actually. Kasi hindi po nila talaga binebenta yung mga mga fruit trees doon. So, kailangan lang po ay mag, ng, uh, gumawa ng letter at mag-request sa kanila para mabigyan tayo ng seedlings na pantanim. So, ayan. Makikita nyo yung lot na bakante na yan at saka yung merong sugarcane doon sa kabila. Yan po yung aking lot dito. Girl! Tawagin mo kasi Lisa.